Guys, kung pangarap mong magkaroon ng sariling bahay, safe, maayos at maganda, baka ito na ang hinahanap mo. Sa Spectrum Icontech, gumagawa po sila dito ng prefab container house na kayang tapusin sa isang araw. At bukod doon, sigurado at garantisadong matibay, maganda at comfortable. Dahil ito po ay merong steel main structure na may powder coating, fire resistant I E P S insulated wall panels at meron ding S P C ceiling with glass wool insulation. So napakatibay po at maganda. Ayan, kitang-kita naman ng ebidensya. Both ceiling and hallway may insulation at ito'y nakakatulong na mabawasan ng init sa loob ng bahay mo para sa comfortable ka. And of course, meron din po itong steel and flex roofing, U P V C sliding windows, double layer glass, steel door, and fire resistance fiber cement flooring. For electricals naman, two L E D lights, one switch, and two outlets, and forty amperes breaker. And then guys, ang pinakamaganda pa po dito ay may dalawang option exterior finish po tayo na pwedeng white clean look or wooden finish po na kagaya po nito. Ayan, napakaganda. At ang size po ng prefab unit na ito ay six by four meters, twenty-four square meters, price start at two hundred thirty-five thousand pesos. So kung interesado po, mag-comment lamang or magtawag po kayo at direktang tumawag dito sa mga numbers na ito.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo't pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahal. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati Malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan.